Hey guys! Welcome sa ating brand new series ng mga smartphone from the past. Mga lumang smartphone still napakaganda pa rin ngayon. Tapos meron pang sobrang murang presyo na. Hindi natin makukuha sa mga bagong labas ng mga smartphone ngayon guys. At tatawagin natin ang series na to guys na Old But Gold na series. At para sa ating first episode, meron tayong perfect na display para sa akin. Dahil meron siyang full screen na display na walang notch at walang teardrop notch sa may display niya guys. Maybe marami sa inyo kilala ng smartphone na to dahil kaunti lang naman ang mga smartphone na lumabas na meron ganitong klase ng display. Nakagamit na ako ng ganitong klase ng smartphone dati guys sa personal phone na nabili ko pa sa may kulang thirty K na S R P niya. Pero ngayon sobrang luma na nga at sobrang mura na rin. Pero still napakaganda pa rin ng kanyang performance na meron ganitong klase ng AnTuTu score. Kalabel to ng Infinix Note thirty V I P at ang Tecno Camon twenty S Pro five G na meron ka ng twelve K to fourteen K na S R P. Pero itong smartphone natin ngayon, eh mabibili mo lang siya ng kulang nine thousand sa may Lazada. Sa may two five six na version lalo pagka nakasale. Ito guys ang Redmi K thirty Pro five G o mas kilala natin bilang Poco F two Pro. Pero itong six point six seven inches na merong AMOLED six thirds sa display na naka full screen display nga siya guys, na merong pop-up selfie camera. Maybe marami dito ang ayos sa may pop-up na camera, pero sa mga katulad ko na walang pakialam sa may front camera, I think napaka-perfect ng smartphone na to sa mga mahihilig lang manood ng movie at mga mahihilig maglaro lang dyan. Dahil para sa may ganitong kamurang presyo niya ngayon, eh naka Snapdragon eight six five five G siya na processor. Kalabel ng Poco F three at ang Poco F four na meron Snapdragon eight seventy. Pero sobra pa rin talaga nakakamiss ang ganitong klase ng display dahil na rin sa may security reason. Dahil alam naman nga natin na pwedeng gamitin spy camera ang front camera kahit hindi natin alam. Pero itong pop-up camera, hindi nila magagawa yun guys. Dahil angat muna yung kanyang front selfie camera bago siya magamit. Alam ko rin na mayroong bad side ng pop-up selfie camera dahil nga nakamotorize yung camera niya. Pero gaya nga ng sabi ko, wala naman akong pakialam sa may front camera niya. Dahil yung full screen display ang kailangan ko at yung malakas na processor nga ng smartphone na to, hindi na natin makukuha sa mga bagong labas ngayon. Siyempre, flagship performance Snapdragon eight six five five G na processor. Napaka-smooth siya dito sa may N B A two K twenty. Ramdam na ramdam ang pagiging sixty F P S na gameplay ko dito. Walang sinabi mga naka one twenty hertz sa display dito. Dahil kahit mga naka one twenty hertz ang karamihan sa mga smartphone ngayon, still processor pa rin ang magde-decide sa pinaka-ihahandle ng games na mga lalaruin natin dito. Like dito sa may Diablo Immortal. Ito guys yung kanyang settings dito. Sinagad ko yung graphics niya sa kaya niyang i-adjust. At kita-kita naman siguro yung napaka-stable niya. At napaka-smooth niya sa may game na to. Ramdam na ramdam pagiging sixty F P S ng gameplay natin dito. Sa mataas na graphics pa. I don't think sa mga bagong lalabas sa mga smartphone ngayong taon na magkakaroon sila ng ganitong kalakas sa processor. Ang same nga ng Poco F two Pro na kahit luma na smartphone na to, still wala pa rin sinabi yung maraming smartphone na lumabas itong mga nakaraang buwan. Saan ka makakalap ng halagang ten thousand pesos lang na smartphone ngayon na makakapaglaro ka ng mataas na graphics dito sa may Andon? Makukuha nyo lang ganitong klase ng performance sa mga lumang smartphone na mayroong mahal na presyo dati. Pero ngayon sobrang mura na nga.
Still guys, hindi perfect ang smartphone na to. Marirecommend ko lang ang smartphone to sa mga heavy duty gamer dyan at mga mahihilig manood ng movie. At sa mga walang pakialam sa may front selfie camera. Di lang naapekto na pagiging luma ng smartphone na to, eh hanggang Android twelve na lang kanyang version dito. Tapos naka six hertz sa display pa nga. Di marami ngayon sa mga gitong presyo, eh puro mga naka one twenty hertz sa refresh rate na. Maninibago kayo dito guys kung nakagamit ka na one twenty hertz sa mga display, tapos bigla kang gagamit ng sixty hertz. Pero sa mga naka sixty hertz na ng mga display dyan sa mga smartphone nila, I think di naman na to big deal. Sorry pala guys sa madalang ng mga upload ko ngayon. Sobrang sobrang busy lang talaga sa business namin ngayon. Nandito pa naman sa akin ngayon guys yung bagong Poco. Hindi ko pa nagagawa ng video. Marami pa tayo nakapila mga old but gold na mga smartphone. Palike na lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching.